Natapos na ang investigasyon ng Department of Agriculture kaugnay sa pagpasok ng Q fever diseases sa Pilipinas. Si Clazel Pardilla sa detalye.
Nakumpleto na ng Department of Agriculture ang investigasyon sa pagpasok ng mga imported na kambing sa Pilipinas na apektado ng Queensland o Q fever disease.
Tapos na yung result ng investigation. So, we can expect uh, within the week.
Ayon sa impormasyong nakuha ng P T V News, bago pa dumating noong January eleven, twenty twenty-four sa Pilipinas, sinasabing may issue na umano ang goat farm na pinagkuhanan ng Bureau of Animal Industry sa Estados Unidos. Ilang kambing umano roon ang nagpositibo sa Q fever noong December twenty-nine nakaraang taon. Ang Q fever disease ay sakit na tumatama sa kambing, tupa at baka na maaring magdulot ng flu-like symptoms o trangkaso. Imbes na magsagawa ng B A I ng on-site inspection para matiyak na nasa maayos na kondisyon ang mga kambing, ginawa umano ito sa pamamagitan ng video call. Itinuloy ang pag-aangkat at noong Enero, Pebrero, Abril hanggang umabot noong Hunyo kung kailan isinagawa ang confirmatory test. Nagpositibo ang labinsyam sa siyamnapu't apat na kambing sa Q fever disease. Pinatay na ito ng B A I. Batay sa isinumiteng report ng Pilipinas sa World Organization for Animal Health, galing sa mga bagong pasok na hayop ang source ng infeksyon. Una nang nag-issue ng preventive suspension si Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa mga tauhan ng B A I na sangkot sa issue. Iginiit din na pananagutin ang mapatutunayang nagkulang o may ginawang kapabayaan sa pag-angkat ng kambing. Para paigtingin ang pagharang sa mga sakit, peste at agricultural smuggling, limang S E F A o Cold Examination Facility for Agriculture ang itatayo ng D A. Magsisilbi itong first border facility. Masusing iinspeksyonin at susuriin ang mga inaangkat na baboy, manok, isda, halaman at iba pang agricultural product bago dalhin sa mga bodega. Naumpisa na ang isang S E F A sa Angat, Bulacan na sinasabing matatapos at magiging operational sa susunod na taon. Palalakasin din ng D A ang iba pang daungan sa bansa para masawata ang agricultural smuggling. Clazel Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.